Mas pinaigting na seguridad at matibay na koordinasyon ng mga ahensya dahilan sa pagbaba ng election-related incidents ayon yan sa P N P. Si J. Mark Dagala ng Radyo Pilipinas sa Balitang Pambansa. J. Mark.
Princess, positibo nga ang Philippine National Police sa natupad nila ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tiyaking ligtas, maayos, tapat at patas ang uh, Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Ito'y matapos sila makapagtala ng mahigit limampu porsyento pagbaba sa election-related violence nitong uh, twenty twenty-five national and local elections. Ayon kay P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil, ang pagbabago ngayong taon ay bunga ng mas pinaigting na seguridad, matibay na koordinasyon sa Commission on Elections at Armed Forces of the Philippines. Kasama rin dito ang maagap na pagde-deploy ng mga tauhan sa mga election areas of concern. Batay sa pinakahuling datos, apatnapu't siyam na election-related incidents ang uh, na-validate na ng P N P, mas mababa kumpara sa isandaan at limang insidente na naitala noong twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Sinabi pa ng P N P Chief, ang mas mababang E R I ay malinaw na patunay ng mas pinatatag na pagbabantay ng P N P lalo na sa mga rehiyong itinuturing na areas of concern. Mula sa Kampo Crame, J. Mark Dagala ng Radyo Pilipinas para sa Balitang Pambansa.